Hello po, magandang hapon. So ngayon, nandito pala kami ngayon sa Prince. Wala kami ngayon sa bahay dahil bibilhan namin ngayon si Theo ng bag. Hello guys! <laughs> Hi, Theo! Say hi. Ha?
Piningat ko iya.
So ayan, bibilhan na din namin si Theodore ng gamit pwede niyang magamit sa school. Ayan, si Tipin yung gustong mamili. Kaya ayan, tinanggal niya yung iba dahil hinanapan niya si Theo ng para panglalaki. Ayan, yung pinaka-drawing sa labas. So ayan. Yung hawak ni Theo, may hawak na siya niya na crayon. Ayan, sobrang tuwa, sobrang happy si Theodore dahil alam niyang mag-school na siya. So, thank you po sa nanay ni Theo at kay tita. Kasi may pambili si Theo ng gamit niya sa school. So, ayan, nandito kami sa corner ng mga tumbler. Nakapili na din si Tipi ng tumbler ni Theo para lalagyan niya ng tubig para pag may baon siya sa school na tubig din. So ayan, ewan ko kung bakit kami napadpad dito. Wala naman sa usapan namin na bibili kami ng mga pinggan. Tawang-tawa na lang ako kay Tipin kasi nagpipili siya ng mga pwedeng magamit daw namin sa bahay na pinggan, tas mga lalagyan ng ulam. Ayan o. <laughs> Kumuha siya ng ganyan. Meron na kaming ganyan. Bumili siya ng isa. Pero tinignan namin yung quality kung maganda. So, ayan. May mga pinggan na tas lalagyan ng ulam. <laughs> Si Tipin yung nagpipili niyan. Ewan ko kung bakit. Pero ako, panay ano ako sa kanya kasi baka mag-short kami sa budget. Kasi wala naman sa usapan na bibili kami niyan ng gamit sa bahay. Kasi yung iba nagkababasag na, yung iba naman, iba na yung gumagamit. So, bumili kami. Walang sounds yung vlog namin doon kasi nga, tinatanggal ko dahil may music. Ayan. Ayan na yung mga nakuha namin. Si Theo naman nakakita na sa mga laruan. Sabi ko kay Tipin, videohan niya kami kasi magpipili kami kunwari ni Theo. Tawa na lang ako nung nakita ko ngayon tong video na to kasi para kami magkapatid ni Theo na magkasama. Yan yun naman.
Asa ka?
Para kami magkapatid, tatlo.
Kuya. Kuya.
Picturean. Look at Papa na.
Tapos pinipilit ko dyan si Theo magpicture kaming tatlo. Bye-bye! So, ayan, makulit si Theo dito kasi gusto magpabili ng toys. Ayan, ayaw nang umalis doon. Ayaw na nang umalis. <laughs> Tawang-tawa na lang kami ni Tipin dito. Kasi si Tipin, busy siya pumili ng ano, pwedeng masuot ni Theo pag mag-school na siya. Tingnan niyo naman, si Theo, iba yung gusto. Gusto niya doon sa mga laruan. Nakipag-away pa dyan si Theo sa papa niya kasi sabi ko mag-ano siya sa papa niya, magpaalam na magpabili siya ng toys. Hala. Guys, may makulit na bata. Ayun, yung papa niya busy magpili ng mga pang-alis niya na damit. Kasi mag-school na siya. Siya naman nandun sa mga toys. Ali! Bahala ka. <laughs> Gagalit lang.
Kuya, come.
<laughs>
Isa na, isa, isa, isa. Isa ba?
Ano? Toys. Nagpapabili ng toys.
Kiss, Papa. Kiss, anay, kiss. Ay, no more kiss. Kiss ka, kiss. Kiss, kiss, kiss. Ay, kiss, dali ako tag-kiss, dali, kiss.
Kiss, anay, kiss.
Ikaw, kiss, ikaw, ikaw, kiss. One more.
Mami. Mami.
Mami.
Mami. Ay, waray toys. <laughs> Ano ito? Pili ni iba, pili.
Ano to? Ilis, ilis, ilis. Ilis, ilis kay kuan, guba ni butter.
Broken.
Ilis kay na broken man eh. Ilis ako.
Ayan, ayaw niya na pong umuwi. Diyan na lang daw siya. Diyan siya mahiga. Diyan siya maglalaro. <laughs> Ayaw niya sumamang umuwi sa amin. Dito lang daw siya kasi madami yung laruan daw dito. So, ayan, nagbabayad na po si Tipen. Ito po lahat yung pinamili namin. Bumili na din kami ng grocery ng konti. Kasi nagmotor lang po kami. Baka hindi na namin maano, karga. Nagmotor lang kami kasi malapit lang naman. Sa Sogod lang naman yung Prince dito. Dali, anay. Come here kay Mami.
Ako.
Yan, anay, kay nag-charge pa po ni Mami. Salat saksakan ngada. Come here, anay. Say hi, anay. Say hi. Okay, heavy man ni akong baby. Oy.
Guys. Hi, guys.
Shh, hala. Crazy ang dog. Hi, guys. Good evening. Agoy, liwat.
Ako, di ba?
<laughs> Hello po. Magandang gabi.
Hello po.
Kanina pa po kami
Hello po.
Te, palit ko may puti usa, te.
Ay, sa ha? Sit down anay ngada, kuya, ha? May bumibili.
Kuya?
Kuya?
Open.
Okay, open.
Okay. Tagkutan ni mo?
Hindi.
Tag-10.
10.
Ha? So, ayan, kanina pa po kami nakauwi. Galing kami sa Sugod. Sugod na ba yun? Ay, sorry na. Galing kami ng Damo. Pumunta kami ng Prince. Matagal-tagal din kami din nakapunta ng Prince. Kasi sobrang layo doon. May pinuntahan lang talaga kami doon. Ano? Kanina, waray mo pumabalik. <laughs> Danay, kuya. Ibuga dyan. Mukha ba akong naka-makeup? Lip tint lang naman yon. Yung sinadya namin doon sa Prince, bibili sana kami ng bag. Yun talaga yung sinadya namin. Kung yun pa yung sinadya namin, yun pa yung hindi nabili. Kasi sobrang madami namang bag doon na daming klase ng bag. Pero malalaki pa kay Theodore. Tapos yung iba naman, parang stock na siya. Tagal na siyang stock. Tapos walang maganda na quality din doon na bag. So, ayun, yung nabili lang namin is crayon and color pencil. Tapos, ayun, tubigan ni Theodore.
Tubig!
Tapos, namili na din kami ng para sa tindahan. So, ayun. Unboxing natin yung mga pinamili natin, kuya, ha? Okay? Help me, ha? Okay? O, dali. Help me. Ayan. O, dusog ngadi, kuya. So, ayan. Yung laman nito is, nandito kanina yung kandila. Tapos, bumili din ako ng tissue. Tapos, bulak. Ayan. Tapos, yung papa ni Tio, sobrang kulit.
Wow!
Wow ka dyan. <laughs> Nag-wow ka agad, nakita niya. Binilhan siya ng short ni Tipen. Ayan. Short lang kasi madami naman si Tio mga pang-itaas na damit. So, ayan. May pa-bulsa pa dito. Dalawa sana yung bibilhin niya. Kaso, tiningnan namin yung presyo, 200 plus. <laughs> Kaya isa lang. Pinapili ko lang si Tipen ng isa. Gusto niya bilhin para kay Theodore. Ala, kuya, yung resibo.
Isang box lang, pero sobrang taas ng resibo. Diyan lang muna yan. Basta yung laman nito, tissue. Tapos bulak. Dali, unbox natin to. Naiinitan yung... Ano po? Open natin. Wow.
Wow, so the good side.
It's heavy.
Yeah.
Yeah. <laughs> Sabi ko yan, no? So, ayan. Pinapabilan siya ng bag ng nanay niya at ng tita niya. Kaya, ayun.
Ate, ate ako, naku.
What is that?
Ito lang.
Color pencil.
Color pencil.
Alam niya, ayan.
Ate Ako.
Crayon. So, ito, color pencil. Ito yung iba para sa tindahan. Tab. Para sa tindahan. Ayan. Ayan. Set aside natin para sa tindahan. Kasi may pinamili dito si Tipen. Nagbili siya ng gamit sa bahay. Kahit hindi naman kailangan. Gusto niya lang bumili. Uy, kuya, ay, uy. Usdag, sit down daw ngada, sit down.
Mahelp ako.
O, didi, didi, didi ka, didi, didi. Ayaw ngada kay na tatabunan niyo. Didi ka, didi, didi, stand up. Da. Ayan, bumili si Papa ng mga pinggan.
Pati ako.
Pero may pinggan naman kami. Yun nga lang. Konti lang. Pag may bisita kami, nagkakaubusan ng plato. Toothpaste ni Tio. Bumili ako nung nakaraan na buwan. Toothpaste niya, konti na lang. Kaya bumili na lang din ako since nakita ko doon. Kasi mahirap makahanap ng toothpaste lang para sa bata. Kahit sa mga Mercury.
And halang.
Halang.
And ate, halang to.
<laughs> Tas, yung gusto ko sa gamit is baso. Wala kaming baso sa bahay.
Ate,
Yung mga gamit namin doon, lahat puro kay may simang. Kuya, ayaw ngada kay ang camera. Gintatabo na na na. Ginkuha ang baso.
Ate.
Dirty ito pa, ha? Ayaw paggamita.
Kiss ako la.
Ha? Ay, don't kiss! Dirty pa ito, i-wash pa ito. Ay, kadi anay kay papakita ko, era. Didi ka, didi ka ngani, didi ka, didi.
Ayaw.
Didi ka, didi, didi. Didi. Pa. Nagustuhan ko yung baso na to. Ayan, kaya nagpabili ako kay Tipen.
Shout out!
Ano shout?
Tapos na.
Kasi kinain niyo.
Ikaw, niyo ni Papa. Paano ba to? Ay, ginanyan pala yun. Ayan, may apat na piraso na kaming baso. Para tubig. Tapos, ayan. Tatlo sana to. Yung gustong bilhin ni Tipin. Sabi ko, bawasan natin. Kasi hindi naman tayo madami. Para, tapos, gusto niya madaming bilhin.
Daddy! Shut out!
Ayan. Mga chichirya na gusto ni Tipin, nagpabili din.
Ako.
What is this?
Baso.
Baso. <laughs> Tumbler.
Mante.
Tumbler.
Tumbler.
Bilhan namin si Tio ng tumbler kasi, syempre, pag pumasok siya sa school, kailangan niya ng baunan ng tubig.
Ako. May tulod.
Ayaw, kuya, matumba. Liwat ito. Tapos, pandagdag display dito sa tindahan. Bumili ako ng ito. Pasta spaghetti. Kasi minsan may naghahanap din dito niyan. Ay, para complete recados, bumili na din ako ng meatballs. Tapos, meron na dito condense, tapos cheese, meron na din. Tapos ito, kahit hindi naman kailangan, bumili pa rin si Tipen. Para din to sa bahay. Kuya! Lagi, pasaway ka man. Lalagyan daw to ni Tipen ng kanin or ulam na may sabaw. Ayan. Kasi wala kami mga gamit. Ayan. Ano, <laughs> parang babae si Tipen. Siya pa yung may gustong bumili nito. Nabaliktad. Ako, ayaw ko ng madaming gamit. Siya naman, gusto niya meron sa bahay. Ito na! Siya yung naging babae sa aming dalawa ni Tipen. Ayan. Pero maganda naman yung napili niya din. Ayan, oh. Ayaw kong bumili kasi madaming gamit dito si ate, yung ate niya.
Bye.
Kaya, ayun. Gusto ko humiram lang. <laughs> Sayang din kasi yung mga gamit nila. Tatago lang. Walang gumagamit.
Oh no.
Ayan. Pero mabuti to kasi pag hindi gagamitin namin, tataguin ko lang yan. Tatago ko to.
Kuya, give me that. Kadi kay babalik ni Mami ito. Tulungan lang ako ni Theo magkalat.
Ate, balikat.
Ata, ata, ata. Sige, sige. Ayan. Pinaglaruan na ni Theodore. Yung pinamili namin.
An hulog.
Oo. Mauntugan ka. Ayan. Yun lang naman yung pinamili namin kanina.
Uy, wa ta internet.
Yun lang yung pinamili namin kanina. Kailangan namin bilhin is bag. Tapos tingnan nyo naman kung ano-ano yung nabili namin ni Tipen. Wala kaming balak, wala sa usapan bumili ng mga pinggan, mga baso. Pagkapunta namin doon, ayun, nagpipili si Tipen ng pinggan. Ewan ko kasi ano, yung pag may bisita kami, yung pinggan namin sa bahay, dalawa, tatlo lang. Tapos yung baso namin, wala kaming baso like pang-inom ng tubig. Yung parang tasa na siya, pangkape ba. Yun lang. Yung mga baso namin dati, may mga baso kami pang-inom. Nagkababasag na. Yung mga wala nang natira, kaya yung mga baso namin galing dito sa bahay ni Ate May Timang. So, ayun. Yun, nagpabili na din ako since bumibili na si Tipi ng pinggan, tapos kung ano-ano pa yung pinamili niya. <laughs> Ayun. Kaya, ngayon, nadagdagan na naman yung gamit namin. <laughs> Kuya, say bye-bye na.
Bye-bye.
Ayan, say bye-bye. Yun lang po yung aming vlog ngayon. Wala kami balak kanina mag-vlog, pero sabi ko sayang yung ano, pwede ma-content. <laughs> Upload na lang namin to ngayon kasi wala namang madaming i-edit. Say bye-bye na. Bye-bye, good night. Kuya, naglaro na. <laughs> You say thank you, Anay.
Thank you.
Say thank you, Nanay.
Thank you, Nanay.
And Tita.
And Tita.
Look at the camera. Say thank you. So, ayan, yung bag naman, i-order ko na lang kasi sa online, pipiliin ko yung bag na meron na siyang lalagyan ng baunan, tapos tubig. Tapos yung bagay sa kanya, yung sakto lang yung laki. Kasi syempre si Theodore, hindi naman ganun kalaki pa. So, ayan. Thank you! Thank you, Tita. And